Hi! Alam niyo ba kung ano ang pinakamahirap lahat pag ikaw ay nasa kusina? Ay syempre, kasi pag nasa kusina ka, iisipin mo lagi kung ano ang pwedeng kainin. O, di ba ang hirap talaga pag nasa kusina ka? So for today's video, it's me again, ang inyong Inday. So gagawa tayo ng eksperimento ngayon. Gagawa tayo ng binangkal. Sa paggawa ng binangkal, ayan, hahalu-haluin lang natin at pagsasama-samahin natin lahat ng mga ingredients. Pero alam nyo ba, sa-, sabi nila, una daw gawin, ipagsasama-samahin ang mga wet na mga ingredients bago yung dry. Pero ako, ang ginawa ko dyan, ipinagsama-sama ko na. Kasi first time ko palang gumawa, hindi ko na sinunod kung anong dapat process na ginawa nung una, doon sa napanood ko. Akin naman to eh, uh, ito yung way kung paano ko siya gawin. So, ang ginawa ko lang dyan, ipinaghalo-halo ko na lahat sila. So, yung wet at saka dry, pinaghalo-halo ko na, hindi ko na pinagbukod-bukod ng paghalo. Pinagsama-sama ko na, siguro naman eh, magkaka-, magiging maayos naman din sila lahat, diba? Sabay ganun. Kasi nga, minsan, tinatamad tayo, parang ako lang yun, ano. Hindi ko na sila pinaghiwa-hiwalay, pinagsama-sama ko na. At pagsasama-samahin naman natin din yan ang ending. Pero kasi yung napanood ko ay pinaghiwalay, ako hindi na. Ayan, pinagsama-sama ko na sila. Saka ko ngayon hinalo-halo. Pero ito na yung part na medyo mahirap gawin kasi kailangan mo na siya imasa ng kamay mo kasi pagka medyo tumagal ay magiging sticky na siya, magiging ano na siya, ganyan na siya, ayun, ganyan ang form niya, magiging dough. So, mahirap na siyang imasa ng ang gagawin na natin ay yung pang-whisk na ginamit natin kanina. So, kailangan talaga natin dyan gumamit ng pwersa, kaya kamay ang aking ginamit dyan. So, ayan, pinaghalo-halo na at naging ganyan na siya. Pag natapos natin imasa yan, hindi na natin siya kailangan na iwanan ng ilang minutes. Mostly kasi pag gumawa tayo ng mga dough, iniiwan natin ng mga isang oras or minutes. Pero kasi dito sa binangkal, eh, wala naman ako nakita na iwanan ng ilang minuto or ibabad ng ilang oras. Pagkatapos niyang masahin ang dough, eh, nag-form na siya ng bilog-bilog. So, ang ginawa nga natin dyan, eh, bibilugin lang natin lahat yan. Pwede kang gumamit ng scooper ng ice cream para magpantay-pantay. Pero alam nyo ba, kahit na gumamit ako ng scooper, hindi pa rin siya nagpantay-pantay ang laki. Pero pwede na rin naman kahit wala na yan. Tansya na lang ang kailangan para mabilog. Basta ang mahalaga na bilog siya. Huwag na tayo mag-inarte, ganun. At dahil nga first time kong gumawa nito, hindi ko talaga alam kung ano kalalabasan nito. So ayan na nga, pagkatapos natin mabilog-bilog lahat yan. Mabilog-bilog lahat yan. Ano daw yun? So ayan, ipapagulong naman natin siya sa sesame seeds. Naku, lagot ako kay nanay. Inubos ko na yung sesame seeds niya.
Libre lang naman ang sangkap sa kusina kaya sinamantala ko na, o diba? So ang gagawin nga natin yan, paggugulungin natin lahat yan sa sesame seeds. Pero hindi ko alam ano, nagdikit pala siya. Dapat pala siguro ang ginawa ko dyan, eh, habang binibilog ko siya, eh, pinagulong ko na pa isa-isa din sa sesame seeds para hindi siya dumikit sa pinggan. So pagkatapos nga natin bilog-bilogin at pinagulong-gulong ang ating mga binangkal, ayan, mag-umpisa na tayo magprito. Siyempre kasi nag-start na ta-, mag-start na tayo magprito, eh, nag sindi na ako dyan ng apoy at may mantika na, uh, dahil excited, nilagay ko kahit hindi pa mainit. O, diba? So ayan, pagkatapos niyan, ipriprito lang natin siya hanggang mag golden brown. Pero ako ang ginawa ko dyan, medyo si, uh, medyo naging dark brown siya para pagka lumamig siya, eh, maging crispy siya. At ayan nga, hahayaan lang natin siya maging brown. Dapat mas brown pa dyan kasi nagtry kami na ganyan lang, yung loob niya ihilaw pa, kaya inulit-ulit namin. Kaya naging dark brown talaga ang kinalabasan niya. Pero alam nyo ba, kahit medyo na sunog siya or naging dark brown siya, mas masarap siya nung inabot ng kinabukasan kasi naging crunchy. Gagawa nga ako ulit niyan. So ayan na po ang aking binangkal. Thank you for watching mga kainday at abangan nyo pa ang susunod ko pang mga video. So marami pong salamat sa always support nyo sa akin. Ayan na po. Tatapusin natin ang pagpriprito niyan hanggang sa maging okay na at kakain na tayo. Salamat!